Kita niyo yun guys, yung bunga. Ang dami ng bunga guys, yung hinog na. Ayan. Ay, bastos. Ayan guys, hinog na siya lahat. So yan po. May kambing doon guys. Oh. Ayan. Kambing. So yan po guys. Ang ating views ng ating, ayun, daming dumadaan. Hindi lang dito puno mangga. Wala pa bunga. Ayan, may bunga pa oh. Mm. So yan guys.
Straight. Straight. Straight labas ng bahay guys. So, ayan po ng labas ng bahay. So, ayan. Mga puno.
Anong binibideo mo?
Wala, nagbibideo ako dito sa labas.
Iya.
May primer. May primer kami kaya kailangan ko ng video.
Ah.
May primer kasi ako kaya kailangan ko video.
Iya.
Ayan guys. So, yan po yung ating views na. Ayan. All greeny guys. So, lahat is green, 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 nature. O, diba ang ganda ng natures natin? Ayan. Nature green. Ah, di pa daming dumadaan dito guys. Ayan. <coughs> Sorry.
Ayan guys. So, ito yung paligid namin dito sa labas ng bahay. So, dumadami na pala yung tanglad. Ayan, lemongrass. Ayan, lemongrass. Ayan, nandoon pa lemongrass natin. Ayan. So, kailangang linisin. Kasi dumadami ang damo. Ayan. So, halo na siya guys yung, ayan. So, ayan, lemongrass natin. Ito din, lemongrass. Oh. Oh, diba? Mm. And guys, dito ko sa labas ng bahay namin, sa tabi ng kalsada. At ako ay nagbibideo para may pang primer ako. Actually, madami akong videos. Kaso lang, hindi ko siya gusto. <laughs> Hindi ko siya type na gawing primer. So, gusto ko yung mga green-green na ano, na gagawin kong primer. Pero kasi ang ano, ang ganda tingnan guys, diba? So, I will make video fifteen minutes. Ayan. Ayan guys. So, may talbos ng kamote tayo. Ayan. Dito sa amin pa to guys. Sa akin pa to. Hanggang dyan sa puno na malaki na yan. So, yan. Hanggang dyan. Sa puno na malaki. Sa, sa amin pa yan. So, may ano din dito, dalandan. Ayan. Ayan, ang dumi-dumi na dito sa labas. So, kailangan linisin.
Ayan. Linis-linisin at la taniman ng gulay. Ano ba? Ito puno ng mangga. Maraming bunga to guys. Last ano, ano lang, mga May, June, July. Ang daming bunga yan. Ubos na siya. So, hindi ko alam kung kailan yung season ng mangga na mamumunga. So, I'm not sure. Kaya, ano tayo? Ayan, daming dumadaan, diba? So, ayan guys. So, tayo ay magbibideo dito para gawin nating primer. Ayan. Ayan siya. So, hope you're enjoying in my place. This is my place. This is my place, guys. So, very simple. Province of Naga, Camarines Sur. Ah, diba? This is my simply simpleng buhay ni Maryam Vlogs one four three. Ayan. So, ito yung simpleng buhay ko, guys. So, ang lakas-lakas ng takbo ng sasakyan, oh. Lakas ng takbo, guys. Oh. Eh, diba, nakakatakot. So, yan, guys. So, thank you so much sa walang sawang suporta kay Maryam Vlogs one four three. So, may parating na jeep. Ayan. May jeep po na parating. Ayan, guys. <laughs> Ang daming nakasabit. O, diba? <laughs> Ay. Ayun, yung may kambing doon sa kabila. So, enjoy my place, guys. Ay, ayan dyan, hindi na yan sa amin. Ah, sayang nga eh, bakante lang, diba? Sarap lang taniman ng mga gulay at saka kamunting kahoy, kamuti. Tapos, maprutas, o diba? Pero yung kawayan, yan tanim niya ng ano, mm, tatay ng manugang ko. Yung kawayan na yan. So, sa amin yan. So, may papaya din, daming bunga. Kaso maliliit. So, yun. So, yan guys. Hope you are enjoying in my primary videos. So, inshallah, support niyo si Maryam Vlogs one four three. So, I will make it this video fifteen minutes, guys. So, maraming maraming salamat, guys, for always support Maryam Vlogs one four three. Thank you so much and I love you all. Oh, done. Actually, wala pa akong almusal, walang panghalian, kahit ano, wala pa akong nakain, guys. Oh, diba? So, hope you're enjoying, guys, sa video na aking ginagawa. So, I will make this primer. Uh, schedule choose uh, Thursday. Thursday at nine, nine thirty or like that. Ayan. So, yan guys. Daming dumadaan. So, yan. Hope you're enjoying to watch my video. My video walang kwenta. Puro kaik-ikan lang ni Maryam. <laughs> Ito yung puno ng mangga, guys. Wala pa siyang bunga. So, yan. Ayan. So, yan. Back tayo sa ayan. So, maraming maraming salamat, guys. Hope you're enjoying in my video, my streaming live. So, maraming maraming salamat and thank you so much. So, bye-bye po guys. See you, see you again. Love you all. Bye-bye. Ayan. <laughs> Bye-bye. Love you all.